Yon mga boss, ating basahin itong pahayag ni Kiko Barzaga tungkol nga kay FPRRD na nasa The Hague ngayon, mga boss. Lack of medical attention for former President Duterte in The Hague made under the instruction of Marcos administration to worsen his health and prevent a political comeback in 2028. Ayon nga yan kay Kiko Barzaga, mga boss. Kakulangan ng gamutan kay Duterte sa The Hague, utos umano ng Marcos administration para hadlangan ang 2028 comeback. Naniniwala si Cavite Representative Kiko Barzaga na kakulangan ng medical attention kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte habang nasa The Hague ay maaaring sinadya mangyari sa utos umano ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Barzaga, tila may layuning pahinain ang kalusugan ni Duterte upang hadlangan ang anumang posibilidad ng kanyang pagbabalik sa politika sa 2028. Kung totoo ito, napakalaking kabastusan sa isang dating Pangulo ng Republika. Hindi lamang ito kawalan ng respeto, kundi isang tahasang pagtatangka na sirain ang kanyang karapatan bilang mamamayan. Ayon nga yan kay Representative Kiko Barzaga, mga boss. So, may edad na po si dating Pangulo, mga boss, no? Nasa 80 years old na yata si dating Pangulong Duterte. So, kung ito man ay makalabas sa The Hague, ay hindi na siguro to babalik sa politika, mga boss, no? At siya ay may edad na at mahina na nga, mga boss. Pero isa pa rin tong malaking hadlang. Yun ang iniisip ng Duterte administration dahil nga sa kanyang mga utos at sa kanyang presensya ay patuloy na naniniwala ang tao sa lahat ng kanyang sinasabi, mga boss, no? So yun ka siguro ang kinakatakutan ng mga kalaban ng administrasyon na makabalik itong si Rodrigo Roa Duterte mula dyan sa The Hague. Dahil nalalapit na nga itong susunod na halalan ngayong 2028 election, mga boss. Pero isang pagkakamali ito ng Marcos administration kung sakali mang dyan na nga mawala si dating Pangulo sa The Hague, mga boss, no, ay siguradong magiging bayani ito dahil marami pa naman sa ating mga Pilipino ang naniniwala sa kanyang magandang nagawa para sa ating bansang Pilipinas, mga boss. So, yun ay isang pagkakamali ng Marcos administration pag ginawa nila yon. Yun ang pahayag ni Representative Kiko Barzaga. Para sa inyo, mga boss, naniniwala ba kayo sa kanyang pahayag?